Mga kapuso, seguridad sa mga patyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo hugot nga ginabantayan sang otoridad. Samtang simbahan nagpanugyan kung paano ang pag-obserbar sa piyesta minatay. Si John Sala nakatutok.
Naga-double time sa Manong Noel paminta kag paninlo sang pansyon sa mga nagtaliwan nga himata sang ilang mga amo.
Para kay boss, haway na sila. Mga kagto na lang din mga busing ko.
Ginalikawan naman na Manong Dandy kag Peter nga maabtan sila sang ulan bangod bahaon ang porsyon sang patyo sa dinahamtang ang ilang ginatinluan nga pansyon.
Kung kis-a gani damo gid man hindi makasulod di kay inang baha gani di.
Baon mo ginadi. Basta sa guwa to eh, baha eh. Kung magtudo ginang ulan.
Linibo ang ginapaabot nga mga bisita kag hingagaw paninlo sa Tanza Cemetery sa Iloilo City subong adlaw, gani hugot ang pagbantay sang kapulisan sa seguridad sa mga entrance kag exit points. Sa Pavia Municipal Cemetery naman naabtan sa news team ang tumandok sang Antique nga si Shana nga temprano man nga nagsindi sang kandila sa ilang mga lola.
Nag-drop by lang kami diri, sir, sa ano kay Lola kay didto kami sa Antique pa mga puli. Galing kami sa ano Negros, nagapit na lang kami diri.
Nagalaom ang manugbaligya nga si Manang Rogeline nga sugod buwas mas mangin maayo na ang iya kita.
Pag November 1 amo na ang dagsanay gid bakal sang kandila kag bulak.
Wala pa man sang may nakumpiskar ang kapulisan nga mga kontrabando apang hugot ang ilang nga pagtsekyar sa tagsa nga nagasulod sa patyo.
Bladed weapon, mga ilimnon, sir, kag bawal diri magsugal sa sulod sa sementeryo.
Panumdom sang Archdiocese of Jaro nga sa piyak sa mga nagkalain-lain nga Halloween parties, pagbisita sa mga patyo kag pagkilit-anay sang pamilya, hindi kuntani pagkalimtan ang pagpangamuyo kag hugot kag pagtuo subong nga tion.
Pag-celebrate man naton sa All Souls Day, nag-remind sa aton nga ti tanan kita mapatay, no? May kapero ti kung nagatinguha man kita nga magpakabuhi sa pagkabalaan, may padulungan, no, ang kag yun na wala sing liwan kundi ang ginharian sa Dios. So,
Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala. One Western Visayas.